One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Mula sa banana, lalong gumaganda ang beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yon. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kamusta kayo mga amigo, amiga? Sana okay na okay ang Monday ninyo. At syempre sa lahat ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi maraming maraming salamat guys. And then of course kay Christine Ann Perez na lagi ding nakatutok dito sa Mama Sam Vlog at nag-aabang ng bonggang-bongga. So yan. Ngayong araw na to, marami tayong hatid na chika na talaga naman, hmm, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Universe, may bagong photoshoot. Mama Sam, anong masasabi mo sa nirelease ng Miss Universe Organization na bagong kuha ng bagong Miss Universe? Well, ang masasabi ko, bongga. Ganda-ganda, nakita yung kagandahan niya. Dito masasabi ko, naku, parang ang hirap manalo ngayon ng Miss Universe kung hindi ganito kaganda ang level ng beauty mo, no? <laughs> Diyos ko, parang habang tumatagal, patindi ng patindi ang Miss Universe dahil naghahanap talaga sila na pinakamagandang mukha. At kung hindi ka talaga ganito kadyosa, huwag kang umasang mananalo ka ng Miss Universe. Dahil ang Miss Universe Organization ngayon talaga, kung sino yung pinaka-Barbie, kung sino yung pinakamaganda, di bali na hindi ka matalino at hindi ka bongga, basta bongga ang beauty mo, winner ka. <laughs> So, yan. Kasi di ba, yung panahon ni ano, I M G, kapag kapag matalino ka, empowered woman ka, winner ka. Dito, hindi. Basta diyosa ka. So, ang masasabi ko sa bagong photoshoot niya dito, nakita ko kung gaano siya ka-diyosa. Para siyang Barbie, di ba? So, yon, nakakaloka. Ayan na, masasabi mo, wow, she's Miss Universe. Charot! So, yun, nakakaloka. Ang hirap kuhanin ng standard ngayon ng Miss Universe kung ganito kaganda ang hinahanap nila. So, sino kaya ang dapat natin itapat at ilaban dito, no? So, mahirap yan. Speaking of Miss Universe, syempre, former Binibining Pilipinas Supranational twenty seventeen na si Chanel Olive Thomas ay na-appoint ng Miss Universe Philippines Mel, ano, Melbourne twenty twenty-five para mag-compete sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam?
Ang chika ko, bakit? <laughs> Charot. Alam ko na siya noong pang nakaraang two months ago. Kasi may nagchika sa akin from another designer, <laughs> di ba? Yung designer niya, magiging designer niya. So, yun ang chumika sa akin na ano nga daw, siya nga daw ang ma-appoint. Ang sabi nga, Australia. Pero, ayan na. So, natutuwa naman ako kasi nabigyan uli siya ng pagkakataon na mag-compete, di ba? Dito sa Miss Universe Philippines, alam naman natin kung gaano kagaling din to. Pero, nandoon ako na another Binibini Beauty na naman, di ba? Beauty Queen title holder. Ayaw ni Christine Ann Perez niyan. <laughs> Sabi ganun niya, yung mga beauty queen ng Binibining Pilipinas dapat daw manahimik na at makontento na doon sa titulo na meron sila. Kaya, sabi ko naman, why not, <laughs> di ba? Na itry nila uli. Kasi nga, ano, kumbaga parang, tignan natin, eh kung mananalo, hindi mananalo. Kung hindi, di hindi. Si Ahtisa hindi nanalo eh. Di bahala sila, gawin nila yung makakaya nila. Nasa girls yan kung paano nila i-offer ng maayos yung sarili nila doon sa hurado at kung ano nga ba ang hinahanap. Pero syempre, wala namang kasiguraduhan or assurance na kapag sumali sila dyan uli, ay winner na sila. So, keep going and then let's see kung ano yung maipapakita nila sa Miss Universe Philippines. Eh, baka pangarap din nila maging Miss Universe. Siguro kung babalik tayo noong twenty seventeen at ganun yung itsura niya, parang masasabi ko, yes, mananalo to. Pero ngayon, uh, tingnan natin kung ano yung may offer niya. Diba? So, yun. Di natin alam. Basta laban lang. Ganon. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, kailangan ba magaling kumanta para manalo ka ng Miss World at saka ng Mister World? <laughs> Well, isa yan sa mga hinahanap nila na dapat talented talaga yung magiging title holder ng Miss World at saka Missus Uh, Mister World. Kasi nga, syempre, marami silang mga ina-attendan ng mga event. So, ayan. So, syempre, pwede silang mag-guest as a singer doon. So, ganon. Ewan ko, siguro nagkataon lang din na magagaling din umawit tong mga to. At natutuwa si Madam Julia kapag may talent kang ganyan, tapos mga opera ang mga kinakanta mo, eh winner ka sa kanya, <laughs> di ba? So yun, so good luck and thank you so much sa mga singer na to na naging beauty queen at naging titulo ng Mister, di ba? So yun, so nakakatuwa, but eh, ganun talaga eh. <laughs> Yun, ano yan, tatak Miss World yan. So, hindi na maalis yan. And then, and para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, bakit mailap sa Mister World ang titulo ng Mister World para sa Pilipinas? Noong two thousand ten, na El Tocuyo tayo dyan. Tapos noong two thousand twelve, nag-first runner-up tayo. Tapos two thousand fourteen, ganun na naman. two thousand sixteen, El Tocuyo na naman. two thousand nineteen, nag-top twelve tayo. Tapos ngayon, twenty twenty-four, top twenty. Well, ang masasabi ko, siguro hindi natin alam kung ano yung eksaktong formula talaga ng hinahanap ng competition na to. So siguro dapat maintindihan ng national director kung ano nga ba ang kailangan nilang kandidato para sa Pilipinas. So yun yung dapat ibigay para at least, di ba, uh, alam yung galawan, alam ko ano yung i-offer, at higit sa lahat talaga, dapat yung dedikasyon mo doon bilang titulo ng Mister World Philippines, dapat may mga ginagawa kang advocacy para makapalo ka ng bonggang-bongga. Naniniwala naman ako marami naman tayong kalalakihan na pwedeng sumali talaga sa pageant na to, na pwedeng mag-shine like a diamond star sa Mister World. Pero siguro dapat matutunan at mapag-aralan lang ng maigi, no? And then, ayun, good luck sa kanila at sa mga susunod pa natin maikukumpit sa Miss World at saka sa Mister World. So, laban lang Pilipinas, kaya natin to, di ba? Nakakaloka, sakit sa ulo. Anyway, isa na namang chika, sabing ganon, Mama Sam, mga sinayang ng Miss World. Ito ay si Catriona Gray na naka-top five nga dito sa Miss World. And then, itong si Mister Kurt Bondat naman, top twenty sa Mister World. Well, ang chika ko dyan, actually, yung kay Catriona Gray, siya pinanghinayang tayo kasi ito na sana yung ikalawang Miss World natin. Pero sa kabilang banda, dapat magpasalamat pa rin tayo sa Miss World kasi kung hindi naman nila, kung pinanalo naman nila si Catriona, so hindi na siya lalaban ng Miss Universe. Eh, mas gusto ko naman manalo siya ng Miss Universe kaysa doon sa Miss World. But nandoon yung syempre a little bit na panghihinayang. Pero siguro hindi destiny talaga ni Catriona maging Miss World, no? So, nakita naman natin yung resulta at the end of the story. Naging Miss Universe naman siya. Kaya parang okay lang yan. So, si Kurt naman, malay mo, may ibang nakalaan sa kanya. Sumali siya ng Mister Supranational and then feeling ko doon siya mamamayagpag ng bonggang-bongga, no? So, abangan natin kung mapag-iisipan niya yan. Kasi parang feeling ko yung atake niya pang Mister Supranational. And malay mo, matulad din siya kay Catriona, nag-title sa ibang pageant. Diba? So, yon. So, hayaan mo na. Sinayang man nila pero may pinatunguhan pa din. And then, I think si Kurt hindi naman sayang dahil maraming magbubukas na pinto para sa kanya. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, mga Niluto daw ng Vietnam. Ito daw ay si Miss Ahtisa Manalo at saka si Kurt Bondat na talagang naging biktima daw dito sa <laughs> Vietnam. Grabe yung naging biktima, no? So, yon. So, siguro talagang hindi talaga uh, destiny ng Pilipinas na manalo dito sa Vietnam. Hindi tayo swerte. Pero kung iisipin mo, itong mga kandidato natin to, mga palaban to, eh, si Kurt saka si Ahtisa eh. Ito yung mga tipong ginawa nila yung best nila pero hanggang dun lang. Ako naniniwala ako na hindi naman siguro dahil sa Vietnam ginawa yung pageant ay hanggang doon lang yung narating nila. Mas gusto ko pa rin maging positibo dyan sa Vietnam. And then siguro hindi lang talaga nila destiny. Siguro try nilang lumaban sa ibang pageant na hindi sa Vietnam gagawin, di ba? So yun, kasi di ba meron naman tayong mga nag-first runner-up katulad ni Yllana Aduana, nag-first runner-up dyan. So ibig sabihin, hindi dahil sa Vietnam yon, dahil siguro sa destiny talaga ng mga kandidata at kandidato natin. So, hindi para sa kanila yan. Kaya parang feeling ko, try uli nilang lumaban sa ibang pageant, baka doon mag-shine na sila, di ba? So, good luck! Ayun lang yung masasabi ko, good luck lang. At laban lang, may mga nakalaan para sa kanila. Kasi kung iisipin ko na, ay naku, dinaya sila dahil sa Vietnam, parang ang pangit naman tignan. Siguro mas maganda na lang na maging positibo tayo. Eh, hanggang doon lang yung narating ng kandidato at kandidata natin. Wala tayong magagawa. But magtiwala tayo doon sa kandidato at kandidata natin na ginawa nila yung best nila. Kung dinaya man nila yan, problema na ng mga organization yon at saka ng Vietnam, di ba? So yon, sila naman yung mapupulaan, nandyan din naman tayo. Basta ang alam ko, ang mga kandidato na pinadala natin dyan ay palaban, mga gwapo at magaganda. Talagang masasabi mo to the highest level. Kung naiinggit man sila, wala na tayong magagawa. Basta ang importante, lumaban tayo ng patas. Diba? So, yon. And then, para naman sa sumunod natin, chika. She's back. Abangan daw sa Miss Universe. Saan ba? Sa Miss World, sa Miss Universe. At ito daw ang lalampaso sa mga Latinas, si Miss Myanmar. <laughs> Si Miss Myanmar na galing sa ano, sa sa ano, galing sa tawag dito, sa Miss Grand, mm, yung controversy. Well, ang masasabi ko, sana pag sumali uli siya sa pageant, dapat maintindihan niya na competition to at hindi sa lahat ng oras ay panalo siya. Kung saan siya komportable, kung sumali siya sa Miss World, sumali siya dito sa Miss Universe, why not? Okay naman. Iset niya lang yung sarili niya dahil hindi natin alam Kung mananalo ba siya dyan o hindi. Eh kung sasali siya sa Miss Universe, malay mo makapasok siya sa semifinals. Pero wag siyang umiyak pag natalo siya, ha? At kung sumali naman siya sa Miss World, malay mo naman. Kung lalampaso naman sa mga Latinas, I think palaban. Oo, gusto ko siyang dalhin sa Miss Universe para umeksena siya doon ng bonggang-bongga kasi eksenadora naman siya. At ipakita niya kay Nawat na hindi lang siya pang Miss Grand, pang Miss Universe din. Di ba? Diyos ko, good luck. Good luck talaga sa kanya. Parang feeling ko, ano yan. <laughs> Iiyak na naman yan. <laughs> Charot, so yon. Basta laban lang. At ito, pambato natin sa Miss Planet na si Crystal May. Ah, uh, Cora, ano? Curios? Cores. Aha. Ay talagang palaban at malaki ang tsansa na makuha ang titulo ng Miss Planet uli ngayong taon na to. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay good luck. Kung magandang attitude ang ipinapakita niya, eh magugustuhan yun ng organization. Pero dapat ituloy-tuloy lang niya yan. And then, ayun, tingnan natin kung ano ang mararating niya sa competition na to. Syempre, wish all the best para sa kanya. At naniniwala naman ako basta Pilipina representative natin ay talagang pinaghandaan niya yan ng bonggang-bongga at lalaban at lalaban yan hanggang sa dulo, di ba? And good luck sa kanya. So, laban lang. At ito ang sumunod na chika, Krishnah Gravidez. Sabing ganun, dapat daw sumali daw sa Miss Grand kaysa daw sa Miss World. Anong tingin mo dito, Mama Sam? Well, ang tingin ko, um, kung ako tatanungin ninyo ha, opinion ko lang to, mas nakikita ko na mas malaki yung chance niyang makuha ang corona ng Miss Grand dahil sa beauty na meron siya, number one. Number two, yung galawan niya kasi. Saka yung mga paandar at pasabog din neto, hindi rito nagpapakabog. Kung sa Miss Grand siya ipinadala para sa susunod na taon, I think, ang laki ng chance talaga natin manalo. Noon-noon pa sinasabi ko to na si Krishnah sana sa Miss Grand sumali kasi pang Miss Grand talaga siya at parang feeling ko golden crown to. Kasi yung caliber niya katulad din kay C J, yung beauty very Pilipina at the same time maganda. Plus yung mga pasabog paandar neto ay nako wagi, di ba? Pagdating naman sa Miss World, fifty-fifty tayo dyan. Alam nyo naman yung Miss World, di ba? Ito nga, na-experience natin. Ang, ang gwapo-gwapo ng kandidato natin. Inel Tokuyo nila ng bonggang-bongga sa top ano, sa top ten, di ba? Hindi nila pinapasok. At kahit si Catriona Gray ay talagang complete package na, nasa top five na, pero hindi pa rin nila binigay yung corona. So medyo mahihirapan dito si Krishnah, pero naniniwala naman ako na lalaban at lalaban si Krishnah. Malay ninyo, Dala-dala niya ang swerte, di ba? So, yun. Pero sabi ko nga kung sa Miss Grand to, sure win to, promise. Kasi iba eh, iba yung kalibre na meron siya eh. At naniniwala ako na kakayanin niya talaga ang Miss Grand. Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!